Sa pakikipag-usap mo sa tiyahin mo, handa na ba siya physically, emotionally, at mentally?
Opo.
Ayun.
Dati pa po yun, ma'am. Inaano niya na po yung sarili niya para sa operasyon.
Ayun. So, pag uwi mo ngayon, ano yung sasabihin mo sa tiyahin mo?
Na okay na po, wala nang babayaran, na-solve na ng Ako Bicol.
Yan! Wala nang babayaran. Solved na ng Ako Bicol Party List.
Ako Bicol Party
Lumapit sa atin si Rachel Perivias na humingi ng tulong para sa kanyang tiyahin na si Evelyn Dimabayaw na bali ang kanyang binti at nangangailangan itong lagyan ng stainless matapos itong madisgrasya noong ika-11 ng Hunyo. Makakausap natin ngayon si Rachel.
Po.
Kumusta naman itong kalagayan ng tiyahin mo matapos itong maaksidente?
Ayun po, ma'am, lagi po nakahiga, hindi po makatayo. Nakakaupo naman po, pero ang laki na po, ma'am, nung binagsak po ng katawan niya, simula po nung naaksidente.
So, nangayayat itong tiyahin mo.
Opo.
So, pwede mo ba sa amin, Rachel, makikwento kung paano nangyari itong aksidente?
Opo. Bali po, ma'am, pumunta po kayo sila nung umaga sa Iriga. Tapos po, ma'am, may inasikaso po kayo sila doon. Tapos po, nung pauwi na po sila mga bandang alas 5, naaksidente po sila, ma'am, doon sa Agus, Polangui, Albay.
Aha, dyan sa may Agus Polangui.
Opo.
So, lula ng motorsiklo itong tiyahin mo.
Opo. Opo.
Sino yung driver nung
Apo niya po, ma'am, si Mark Julian Malate.
apo niya?
Opo.
Okay, so yung tiya mo ay ilang taon na ito?
65 po.
65 years old na.
Opo.
So, yung apo niya, 21 years old.
21.
So, paano nangyari itong aksidente? Nababanggit mo doon sa may Agus Polangui nangyari yung aksidente.
Opo.
Ano yung kwento sa'yo ng tiyahin mo?
Sabi po kasi, ma'am, medyo nag-overtake daw po, tsaka nakapasok po ng konti sa kabilang linya. Pag ano po daw nila, pag overtake, nandun po daw yung pick up, doon po, nabangga po sila doon sa side.
Nag-overtake at nakain yung kabilang linya.
Opo, yung konti po, nakaano ng konti.
Nabanggit mo na ang nag-overtake yung apo ng tiyahin mo.
Opo daw.
So meaning, sa investigasyon, sila yung may kasalanan.
Opo.
Okay. So, ano sana yung gagawin nila sa area?
May inasikaso po, ma'am, na ipapalipat po sana din sa ano, Kinwartilan.
So may inaasikaso.
Opo.
Ito ba nangyari gabi, tanghali, umaga, hapon?
Ano po, hapon. Opo.
So maliwanag pa, pero sa hindi inaasahang pangyayari, nabangga sila.
Maliwanag po. Opo.
Okay. Bakit? Kasi from Iriga to Polangui, medyo may distansya, no?
Opo.
Malayo din, ilang kilometro din yung biyahe. Bakit naisipan nilang magmotorsiklo instead na mag-commute?
Eh, bali po, ma'am, yung balak po kasi nung auntie ko, siya lang po dapat yung pupunta sa Iriga para asikasuhin po yung documents. Tapos po nung, ano po, nung paalis na po siya, ang sabi daw po nung apo, samahan na lang daw po niya kasi may kukunin din daw po yung apo niya doon sa Iriga.
Aside po sa inyo, ate, na nag-aasikaso dito at tumutulong sa tiyahin mo, meron pa ba kayong kapamilya na naaasahan din sa pangangailangan ng tiyahin mo?
Opo. Opo, ma'am, yung mga anak po nila.
Ilan na yung anak nila?
Ano po, siyam.
Siyam!
Opo.
Siyam yung anak ng tiyahin mo. Asan na itong siyam na ito?
Puro po, ma'am, nasa ano, Maynila, may mga kanya-kanya rin pang pamilya.
Oh.
Meron din po dyan, ma'am, yung anak, kaso lalaki, dalawa.
Mga oras na to, kumusta yung kalagayan ng tiyahin mo? Malala ba yung natamo niyang sugat?
Opo, kasi bali po, ma'am, yung buto niya sa hita, tsaka lumabas po yun, ma'am, yung buto. Opo.
Lumabas yung buto doon sa
Opo.
Opo.
binti ng tiyahin mo.
Sobrang impact, partner, yung nangyari sa
Oo.
Opo.
auntie mo.
Tiyahin.
May mga sugat bang natamo itong auntie mo?
Meron po siya sa noo, tsaka sa kamay, may tahi din po siya. Tapos po sa paa, meron pa po.
How about naman yung driver, yung apo niya?
Yung driver po, gasgas lang dito sa siko, tsaka sa tuhod.
Opo. At agad naman ito, during the incident or accident, eh, agad naman itong naidala sa ospital itong.
Opo. Opo.
Pero tinulungan naman kayo ng driver ng nakabangga?
Hindi po, kasi nag-usap, bago po mabigay yung ano ng stainless kung magkano, nag-usap na po sila sa attorney. Nagkasundo po sila na kanya-kanya na lang po sila ng ano. Kasi yung pick up po, marami din daw pong ano, marami din daw pong, opo, na kailangan po ng nasa 100K ata yung ano, gagastusin.
Damage. Okay. How about yung sa stainless ng tiyahin mo?
Nasa 630 po.
630. So, napakalayo.
Napakalayo, partner, doon sa gagastusin ng driver sa pagpapaayos ng sasakyan, 100,000. Sa kanila, 600,000, tapos bali-bali pa yung buto.
600,000. Buto.
Pero sabi nga, partner, kasi sa legalidad, may kasalanan yung tiyahin nila or itong driver.
May negligent yung driver. Pero meron siyang lisensya nung
Wala nga po.
Yun pa. Yun pa, partner, driving without license.
driver without license.
So, isa pa yung violation, ano?
So, medyo kanino bang motor yung ginamit nila?
Sa kanya po, bago pa lang po kasing ano, bago pa lang pong labas.
Bakit naisipan na siya yung mag-drive nung mga oras na yon? Despite na wala siyang lisensya at bago pa lang, siguro wala pang rehistro yung motor kasi bago pa
Opo, wala.
Oo, siguro nagmabuting loob lang, ano, sa tiyahin niya.
lang.
Ay, sa lola niya.
Opo, kasi may aasikasuhin daw po, kaya sumasabay na lang daw po sila. Na dapat po sana magko-commute lang po papuntang Iriga yung auntie ko.
Ayun.
Pero nasa magkano sana yung kung Iriga to Legazpi, medyo mura lang.
Papuntang Legazpi ba?
Hindi po,
Polangui.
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 Nasa magkano lang yung
One ride lang yung partner kung
Wala nga rin.
oh, one ride.
magte-take ng bus, di ba? Oo.
Oo. Nasa magkano lang?
Siguro, mga 100 mahigit
Oo,
So
ata po.
95
100,000,
Opo.
pesos, if I'm not mistaken, 95 to 98 ngayon ang
95.
Opo.
isang...
Kumbaga sana ay nag-commute na lang sana si ano, talagang aksidente.
Oo, pero alam mo, partner, hindi natin alam kung kailan talaga yung mga aksidente.
Opo.
Aksidente.
Anyway,
Pero ngayon na lumapit po kayo sa aming program, ano po yung pinakakailangan ngayon ng auntie mo?
Opo. Yung 630,000 kasi apat pong set na stainless yung kailangan niya.
apat na set.
600,000.
Opo.
Oo.
At maliban dun, ma, meron ba siyang dapat na inumin na gamot habang siya ay nagpapagaling?
Pag ano po, pag sumasakit po yung ano, may iniinom po siyang gamot.
Pag sumasakit po yung sugat.
Okay. Sa ngayon, nasa ospital po ba ito si
Hindi po. Lumabas po siya nung June 20.
So, hindi pa ito naoperahan. So, Kailangan talaga ng 600,000 yung estimate ng doktor para masimulan na itong operation.
Hindi pa po.
So, apat na set.
Opo, apat na set.
So makinig ka po, nanay, ano, para sagutin ang pangangailangang medikal. Nasa linya ng ating telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, may pasyente po ulit tayo dyan sa BRHMC na humingi ng tulong. Maoperahan po dahil kinakailangan po ng stainless dahil sa nangyaring aksidente. Ano po yung maaring maibigay ng tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanila?
Pabalikin po sa akin si nanay dito sa BRHMC. Ibibigay po natin ang kailangan niyang guarantee letter para ma-schedule na ang operasyon ng kanyang tiyahin.
Ayun, pag bumalik na po dyan sa inyo si nanay, para mabigyan niyo po ng guarantee letter, nasa magkano po yung pwedeng maitulong sa kanila dahil nangangailangan po sila ng 620,000 para po sa operasyon.
Ibibigay po natin lahat. Yan po ang utos ni Cong.
Yun!
Kong Pilar Nordin.
Malinaw.
Lahat ng pasyente, zero balance.
Yun, Nay, 620 yung kakailanganin po ninyo. Lahat po yun ay ibibigay ng Ako Bicol Party List.
Ayan, medyo, partner, napapa-emotional.
Okay, Emotional. Gaano niyo po kamahal itong tiyahin mo, ate?
Sobra po, ma'am.
Sobra na. Mabait po ba ito sa inyo? So, Miss LB, ibig sabihin po niyan, wala nang dapat alalahanin po ang pamilya para po sa operasyon?
Yes, so balikin na po sa akin dito yung pasyente. Papuntahin po sa akin dito yung bantay. Gagawin po natin lahat para ma-zero balance sila, para wala silang babayaran.
Okay, lubos-lubusin ko na, Miss LB, kasi tutulungan naman natin sila sa operasyon. Paano po yung gamot na kakailanganin para tuluyan pong humilom yung sugat po?
Lahat po ng gamot na available dito sa atin during operation, sasagutin po natin. Wala silang
Yun! Per partner, the best. Ako Bicol Party List.
Sa ganito na lang, Ma'am LB, ano po yung proseso na or dokumento na dapat ihanda na, ma'am, para makuha po ito or matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Puntahan lang po nila ako sa table 4 para sa ano to, Medical Assistance Center para po maibigay ko na yung guarantee letter na kailangan nila. And then, ibabalik po nila sa social worker para for scheduling na sila. Once po na na-admit na yung pasyente, lahat ng kailangan, laboratory test, medicines na kailangan dito na available sa atin, sasagutin po ng BR, ng Ako Bicol Party List.
Ayun.
Apo.
Wala silang poproblemahin. Papuntahin lang sa akin dito yung pasyente, yung bantay, at ihanda lang yung pasyente na maging mentally and emotionally
Physically ready. Opo.
Opo.
Nanay, matanong ko po kayo. Sabi ni Miss LB, papuntahin lang daw po doon yung kapamilya. Ikaw po, pupunta mismo.
Opo.
Kailan ka ba pupunta doon?
Kahit po ngayon, ma'am, pwede.
Ay, Miss LB, ngayon daw po, huwag ka nang aalis dyan sa opisina mo at pupunta na kagad si nanay.
Okay po, antayin ko siya.
Yun.
Ayun. Hintayin kita.
Madali kausap talaga si Miss LB.
Dito.
Parang sabihin mo, "Upo ka lang dyan." "Upo, upo lang po ako."
Opo.
"Lakad ka." "Lalakad po ako." Ganyan si Miss LB. Kaya pumunta ka kaagad dahil yung tulong ay naghihintay na po sa inyo.
Okay, Ma'am LB, kung meron kang mensahe po dito sa pamangkin ng pasyente natin, ano po yun, ma'am?
Ay, ready lang po natin, nanay. I-ready mo lang po yung tiyahin mo. Dapat i-orient mo po siya na kailangan niya pagdaanan yung operasyon, pagdaanan yung proseso para gumaling siya, para makalakad siya muli at maayos yung kanyang mga baling buto. Yun lang naman ang kailangan gawin ng mga bantay. Bigyan ng moral support yung pasyente kasi yung pagbayad, tayo lang may problema doon.
Tama.
Ayun! Wala na kayong poproblemahin. Problema na ni Miss LB yung pambayad po doon sa ospital.
Bayad. Opo.
Maraming salamat, Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Party list. Ayan.
Thank you so much.
Thank you po.
Nay, at tanong ko ngayon, sa pakikipag-usap mo sa tiyahin mo, handa na ba siya physically, emotionally, at mentally?
Opo.
Ayun.
Dati pa po yun, ma'am. Inaano niya na po yung sarili niya para sa operasyon.
Ayun.
Yan.
So, pag uwi mo ngayon, ano yung sasabihin mo sa tiyahin mo?
Na okay na po, wala nang babayaran, na-solve na ng Ako Bicol.
Yan! Wala nang babayaran. Solved na ng Ako Bicol Party List.
Ako Bicol Party List.
So, kasama niyo po kami, Nay, sa pagdasal na tuluyan na pong gumaling.
Opo.
Ito pong si tiyahin niyo po, ano?
Opo.
Opo. Kung meron kang mensahe sa tiyahin, ano yun?
Salamat po. Auntie, sana po magpagaling ka na para maibalik na yung dati mong sigla.
Okay, maibalik na ang dati mong sigla.
Opo. Opo.
Maraming salamat po sa inyo, Nanay, sa inyo pong tiwala sa aming programa, Nanay Rachel.
Opo.
Asahan niyo po na aalalayan po kayo ng aming team sa mga susunod po na proseso hanggang maoperahan po ang inyong tiyahin.
Opo. Maraming maraming salamat po, ma'am. Tsaka sa Ako Bicol, tsaka po kay Congressman Zaldy Co.
Okay, naniniwala ka, Nanay, na ang Ako Bicol Party List ay katulong na kakampi pa.
Oo po.
Iyan! Maraming salamat po, Nanay.
Opo, ma'am. Thank you po.